Fatty liver, o ang kondisyon na kilala rin bilang non-alcoholic fatty liver disease, NAFLD, ay maaaring maiwasan o mapabuti sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang. Balanseng pagkain: kumuha ng balanseng diyeta na may mataas na fiber, prutas, gulay, at buong grain na mga produkto. Iwasan o bawasan ang pagkain na may mataas na asukal, taba, at processed na pagkain. Paggalaw: regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagkontrol ng timbang at sa pag-iwas sa fatty liver. Subukan ang aerobic exercise tulad ng lakad, takbo, o pag-eehersisyo sa tuwing maaari. Kontrolin ang timbang: kung sobra ang timbang mo, magtulungan sa iyong doktor o dietitian para sa malusog na plano ng pagkain at ehersisyo upang mabawasan ang timbang. Limitahan ang alak: kung umiinom ka ng alak, iwasan ang sobrang pag-inom. Ang excessive alcohol consumption ay maaaring magdulot ng fatty liver. Iwasan ang mga toxins: iwasan ang paggamit ng mga hindi iniinom na droga o mga toxins na maaaring makaapekto sa atay. Regular na pagsusuri: magpatingin sa iyong doktor para sa regular na pagsusuri ng atay at iba pang mga pagsusuri kung ikaw ay may mataas na panganib na magkaroon ng NAFLD. Iwasan ang rapidong pagbawas ng timbang: kung ikaw ay nagpaplano magbawas ng timbang, gawin ito ng maayos at sa ilalim ng pagsusuri ng doktor o dietitian. Hindi magandang pumayat ng sobrang mabilis, ito ay maaaring magdulot ng paglala ng fatty liver. Management ng medical conditions: kung ikaw ay may mga medical condition tulad ng diabetes o high cholesterol, sundin ang mga payo ng doktor upang mapanatili ang normal na antas nito. Mahalaga na konsultahin mo ang iyong doktor o espesyalista sa kalusugan para sa personal na payo at pagsusuri kung ikaw ay may NAFLD o naghahanap ng mga hakbang para maiwasan ito. Ang mga natural na paraan na nabanggit ay maaaring makatulong sa pag-iwas o pagpapabuti ng kondisyon, ngunit hindi ito pumapalit sa payong medikal mula sa propesyonal sa kalusugan.